Guys, oh, magandang araw ulit. Nandito na po ang aming mga friend. Friendship from another mother. There you go.
Hi everyone!
We are getting ready to go in the ano ilog to see uh, to see or to get the clams. And then we have the papaya. Oh.
They're over there.
Province Pilsiana, we have papaya.
And I have a papaya too.
Yeah, she have a papaya also. And this is where uh we cook our our rice.
Aesthetic.
We cook here. When we cook fried rice, we cook in Shilin. Cherries. Cherries lang. That's my mom. My uh, uh, ano ti ko ayo? Hello guys o hello babes. Si kayo. Ano anong tawag niyo sa ano? Sa mga fans niyo, Nay? Hello babes.
Hello, babes!
<laughs> Uh, ayun po si mother. And from another mother. Yeah, they're here. We are go we are getting ready to go in in the river.
Hey, Rob!
Rivers of Babylon. Yeah, and this is where we cook our rice. And guys, we are going to <laughs> we're going to ilog.
Mahulog ka lang po Bitawan mo yan.
Kapag nahulog ako, sama ko si Board.
Ay, patay ako dyan.
Damay-damay na.
Damay-damay. Sama ko na rin si Mean.
Isasama ko din to. <laughs>
<laughs> Ito po ah, ang saya-saya namin. It's more fun in the Philippines. Yay! Diba saya-saya dito guys? Mga babes. Babes. Yes. Yo.
Dito yun.
We are going to the river of Babylon.
Yang. Yang.
Yes.
Yan.
Hindi ko makadaratan di dyan.
Hello po. Ay, ganda ko dyan.
Wala ka speaker?
Wala.
Ganda, ganda,
Bunga nga na lang namin.
Lang, wala natin.
ganda ko dyan.
Yun, nagdada, nagadalom guys!
<laughs> Maingay naman.
Love ha?
Nagadalom guys, kasano tayo agkwa? Ag-picnic tayo lang ha.
Tanda dyan eh, da babawadoy.
Mawak ka.
Hindi ka pa rin. Oh, sige.
Guys.
Sanay tayo dyan.
Nagadalom ang ilog guys.
Mm-hmm. Dito tayo sana, dyan. Di ba na di ba di balay? Ay, dyan oh.
Ano na, dahil pagpispiston tayo, ang, ang, lu ang luwang ng ano ah.
Pagpistan tayo, Nay.
Di sana, di ba?
Guys, we are here in the ilog. Kaso malalim ngayon ang ilog, so hindi kami makakapagligo. Magwisik-wisik na lang kami. Wisik-wisikan.
Ayan po. Our double cats.
Pwede magduyan dito sa ano, no?
Oh. This is our getaway. Ang, ang, ang luwang no, ng ano. Dati itong ilog na to, hindi to ganito kaluwang eh. 'Di ba?
Nagado si data yun, ha? Tapos magbasik kita.
Naimasata. Gusto lang ata. Yes.
Na, tubig.
And our foods.
Wala, saan yung tubig natin?
Ay, oo. Nasa wilderness pala tayo. Guys, we are in the wild, wilderness. Oh, ang astig ng kawayan, oh.
Sundok na ako ng kanin.
<laughs> Ang astig ng kawayan, oh. Oh, naglapyukot na.
Kerda. Kerda.
Hmm. Ito po ang aming ulam. Simpleng ulam para sa mga simpleng tao. Nakagaya ko. Ay, ay, ay. <laughs> Oh.
Simpleng buhay para sa simple.
Simpleng tao para, ah, simpleng ulam para sa simpleng tao.
Kaya konti mahal.
Simpleng buhay, ikaw at ako.
Ikaw, tetem? Basta nan?
Naka-live kan o naka-agblablag katatan?
Sino to bumoto doon?
Magbibideo lang ako, guys.
When? Ipos mo to ah, ko Facebook.
Kutsilyo ba hanap mo, Ate Roda? Magbibideo lang ako, mga...
Yes. Ay, uh, magdahan-dahan ka naman dyan. Pag sure diha.
Mahal. Ay.
Ang gulo ng cameraman. Sandali nga, ay ayos-ayusin ko nga. Ata, ganyan. Ayan po si Alvin ang sipag. Yan ang aking kapatid, si Bruno Dog.
Tama yung tubig.
<laughs>
Priya, oh.
Magagawa ko.
Ha?
Magagawa ko.
Okay.
Pero malungkot si Priya kasi ano, hindi siya makakapag-swimming.
Nag-enjoy ka. Hindi siya makakapag-swimming. Oo. Ale! Hmm, kasi sa
Asan
Yes, yes.
ano.
yung ano? Kumuha kayo ng aklo.
Mm.
Ng aklo.
Si Day.
Awan.
Ay, yung sandok nasa bag ko.
Kunin mo. Nasa yung bag mo.
Ito, oh. Asan na ba?
So, may something inuman later, guys.
Tago ni Burge eh.
Ay, lapag ko na dito yung rice.
Mm, ganda dito, guys. Our getaway. Our sweet escape from other parts of the world.
Hapon. Tomorrow morning. Yung aklo dali, Burgina.
Ah?
Aklo mo.
Aglo ko ito, kutsara. Kutsara lang dinala ko.
Ilang.
Pwede na yan. Ku- Di ba sabi niyo, kuboy, kuboy tayo?
Pwede na yan. Oo ah. Yes ah. Ay, bakit ano pang ka...
Walang ano dito, walang maarte.
What is that?
Pag, ma, pag may mag-inarte dito, tapon natin sa ilog.
Hmm, lalim pa naman.
<laughs>
You're gonna blow it. Blow it.
Yes.
Okay lang, marunong naman lumangoy.
Talo.
Talo si Mayan. Ang ganda ng astig na ano eh. It, parang na-miss ko yung ganitong ano, vibes.
Ay, nagmamantika. Ang galing.
Wilderness.
Wala, buto.
Ano? Nagmamantika ko. Balik ka na.
Ay, ay, dagayam to kadto ni kasulo magian.
Ay, tumagas na to anak. Hindi mo na ito mabublo.
Ay, isa. Ano na?
Nagmay tato ni kabayan.
Yung mga bago pa ah. Wala na to. Sira na to.
Oy, agbagi ag mag, magbagi apo ah, magbagi apo.
Mamaya, ay, mamaya ka na magganyan-ganyan. Makain ka muna. Tama na yung ano mo, yung candy mo.
Para ano?
Mamaya na yan. Kain muna tayo, oh.
Ang kutsaran burjina ngay nalam.
Ay, sasabi ko. Wala, magka, magkakamay tayo. Yes po, ito po.
Ayun, oh.
Uh, buksan ng ano.
Ayun, oh, kunin mo yung ano, isang...
May ano dyan, may paksiw na bangus. Sarap yan.
Hindi ka nagalaklo, dagan paksiw tayo pa eh. Kasang tayo akloon.
Ni, kutsara.
Oh, dito mo dugduk yan.
Ha?
Lili.
Uh,
Eto, ah, dito.
Sino?
Ili.
Saan?
Hindi, nandito si Ili.
Hindi ka nagduduk
Akala ko taga...
Wa, dyan eh, datig dukduk yang.
Ha?
Ato ni, nikas.
Siya pasan.
Ay, ada. Ay, apo, gusto ko yan.
Talaga ti pagaralan.
Ado, ado bro. Dadakal.
Kaya na may matitita ko ah. Ada pagnaan.
Wa, ada pa uong.
Ado, ado ti kwarta, dokyang. Ada, ado, ado.
We are in the river now. Ito po ang aming ulam.
Oh, kamay Eli.
Simpleng ulam para sa mga simpleng tao.
Mati mo, puro ka simple.
Mm-mm.
Wow, ulam.
Wow, ulam.
Oh, pangugas na kamay mo na.
Wow, suka.
Ayan, pangugas na kamay.
Oh, wow. I'm so excited to eat na.
Picture tayo mo kuma, picture tayo mo.
Hi guys, it's eating time.
Kamatis.
I-eating na, ay, i-eating na po. <laughs> I-eating na po ang mga simpleng tao.
Ano to, mahal? Binili mo? O kay nanay?
Ang ulam namin ay simpleng ulam. <laughs>
Saan mahal?
Wow, ulam.
Wow, ulam.
Galing sa bahay. Ganyan din ulam namin kanina eh. Tinapa din tsaka ano.
Mm.
Talbo.
Mm, parang hindi ko alam kung saan ang dudukutin ko.
Hindi mo alam kung ano kukuhanin mo.
Hmm?
Hindi ko alam kung saan ako magkuha ng ulam ko.
Ito na lang, dukutin natin. <laughs>
<laughs> Huwag mong dukutin yan. Naka-reserve na yan.
Naka, nakabook na yan eh.
Mm.
Hindi mo ilalagay dito, ah, mainit.
Mukhang kulang yung talong.
Nakal ka na.
Hello. Mukhang.
Ang sarap ng ano, tutong.
Parang ikaw lang.
<laughs> Eh, ito ang aking brother na si Totong.
<laughs>
Oh.
Nauutot ako ah. Pag mo lang pa rin.
Ang salbahe ko, no? Kinukuha ko na yung itlog niya eh.
Ele.
Ang, ang sarap ng ano, itlog.
Ay,
Hindi siya ganun ka ano.
Hmm, sausawan niyo, pahingin naman dito.
Hmm? Lagyan mo na ng suka yan.
Yun o, yung suka. Ito ah. Hmm.
Mag-mix ka kasi.
Hmm, di masatoy ko ah. Di masatoy paksiw, apo.
Mercy sarap yan.
Apo, mga tayo apo. Ang ulam namin ay simpleng ulam. <laughs> Para sa simpleng tao.
Mm.
Iba naman kinakain mo to eh.
Mm.
Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Ang sarap. Buksan na ang alak. Yung walang planong ano mag-alak pero excited naman na mag-inom.
Ayun, oh, yung tira natin dalawa.
Hmm, puro ka hindi.
Hindi, joke lang. Joke ko lang yun.
Sabaw.
Gusto, gusto ko lang mag...
Ito nga. Bawasan natin to.
Napaya akong tubig na ako.
Mm.
Hindi mas mana na.
Tama. Isda ang, ang pinaluto natin. Sarap. Mm, ang ulam namin ay simpleng galunggong, simpleng ihaw na ano, ihaw na tilapia, simpleng simpleng uh, talbos ng kamote.
Mm. Sarap ng maalat.
Hmm, hey, come here. Thank you.
Leo, just stay there, eat.
At ito si simpleng mian.
Hello.
<laughs> Nagkaroon ng content eh. Hi guys! Kain na kayo. Kumakain na kami. <laughs>
Kain kayo sa inyo.
Kain na din kayo.
There, third. Third, can you give her water?
Dapat ng content natin ito. Kaya,
Parang yung ano eh. Third, can you give her water, please?
Bigyan mo siya! Walang baso!
dapat yung content natin yung nasa wilderness na ano, nagutom na gutom.
Pairam mo na.
Kalimutan mo si Boy.
Mm. <laughs> Yun na.
Mm.
Mm.
Hindi ako makapag-concentrate.
Hmm, ako nga, linapagan ko na eh. <laughs>
Hindi, parang hindi ko na-enjoy ah.
Mm.
Marap ko dun.
Mm.
Mm.
Ano sila? Mm.
Ano ka?
Hi everyone.
Wala.
Ang sarap po ng pagkain namin.
Daddy! Sarap na
Thanks Lord. Hallelujah.
Ano third water? Ang sarap ng maalat.
Hindi siya masyadong maalat, no?
Kumain ka pala! Pakonti-konti lang, oh.
Yeah.
Mm. Sarap kumain.
Third.
Ito pa.
Mm.
Kabot ng damo.
Ito po ulam namin, no? Simpleng itlog na maalat. Mm, yummy.
Tumat ka na pa manwort.
Hindi tinapos ang sanggol.
I want.
Ay.
Ang tawag dyan, simpleng tinapa.
Ito nga.
Hmm.
Ulo.
Lord, thank you po sa biyaya.
Ang sarap. Dahan-dahan lang para ma-enjoy mo.
Sinong pasimuno nito? Mag-picnic. Ito, usapan to ng mga ano eh, nalasing eh.
Wala sa plano eh.
Nalasing.
Wala sa plano.
Maganda yung wala sa plano kasi natutuloy.
Kunada kami, kuna, sabi nila, pupunta po, ay sabi ni Board, punta tayo, punta sa bahay. Kung mandamdama, ta nagbabad tayo mat kunak. Tayo di pera yan.
Mm-mm.
Ah, na.
Tapos ang sabi niya sa akin, di ba sinabi mo pumunta tayo ng Karayan? Sabi niya sa akin. May sinabi ba ako? Anong Karayan? Hindi ako na-inform dito eh.
Ilog.
Ito. Hmm.
Ito yung pangalan niya, Karayan.
Riverside. Riverside.
Ay, third oh, kumain ka.
Ilocano, ano, Ilocano. Karayan.
Ay, third ah.
Yugo, tubo kayo.
Yugo na akong there, oh. Diyan lang, oh.
Mm.
Masyado ka na. Ay, nako.
Ang bakit ah?
Oh, ba na to?
Sarap.
Kumay ka.
Feeling ko kumakain din yung hindi natin nakikita dito.
Hmm, nagbad.
Bagya po.
Para makukuha.
Share naman tayo. Bagay po. Kayo mapapalo.
Bagay din ka, magbahagi ka din.
Bagya po.
Talag din na may kukwati mo.
Ulam na sa akin, puro kanin sa kanila eh.
Ang kano, tamaruan ka kano?
Mawi ako.
<laughs>
Oh, kain na lang sila.
Mm.
Sige, ay, third.
Hindi naman tayo madamot.
Mm.
Masarap na ano kasama. Kahit di natin nakikita.
Kumain ka kasi ka kay Ate Priya.
Oo, dali!
Saka naman natad love life.
Ah, third ah.
Ang sarap ng ano, ng talbos, tas ganito lang.
Ayaw mo na.
No?
Baka pala mag-iinom na ano.
Uminom ako muna.
Ricardo ka.
Sabi ko ka-Alvin, bigyan natin. Tutong. Ito mabinigay sa akin. Yan, tutong.
Ang sarap pati ng ano ah. Ito, simpleng galunggong.
Ah, makayon!
Yan.
Gagayem!
Ay! Andito kami, ante!
Nakain na.
Picnic!
Picnic!
May kayo
Manante! Kurta mo na akong kukwat.
Kain po.
Kung kurta.
<laughs>
Te, mga lakay tim kwadok lang.
Ay, bo, nagmahal kami matante.
Eh, may kami damdama.
Ne?
<laughs> Tamo yung tikwadtoy.
Mang tayo.
Paksiw ni board.
Ano?
Mm. Sarap yan.
Sabot na lang.
Manang ben mang kami lang ka.
Simple. May kayo man tayo, ante.
Nakay nantay. Yan.
Hoy!
Mang kayo muna na.
Parang hirap nga daw ng
Try mo nga siyang subuan, love.
Mm.
Love. Subuan mo nga siya.
Mm.
Hmm, tingnan na.
Ayan po sila, ano, ante, kukuha ng ano, simpleng dukyang.
Na.
Man, ante.
Ano kayo? Kahit po.
Siyo yan, pangit.
Hindi kami man.
Simpleng dukyang. Eh, inuulam ko na yung,
Ay, ang tanong mo na.
Ang nakaman.
ano niya. Naggimas, ante. Nagganas ng mga ni. <laughs>
Mang kayo.
Nagbagi kaya?
May kayo na?
When?
Haan, nagbagi kaya?
When?
Wala, ante, nagbagi kami.
Buwan ngam na ude. <laughs> Ante.
Kain po, Nay.
Wala, ante, salamat.
Kangani. Hindi ka nagbahagi.
Ay, sorry ah. Mag-hi ka naman.
Okay.
Yes, te.
Lalam.
Medyo adala man te, sung ano, makatapag kayon, umay kaming tantakwa. Hindi nga mo ito nababawd to, ikaw nadala.
Hmm. Sama tayo doon, mamaya. Kuha tayong dukyang. Ganito.
Baba tayo.
Ano baba?
Dito.
Eh, nalama talay?
Hmm.
Naman?
Bay, baka wala si ulam doon.
Alay.
Warin.
Hmm, nagadugayam niya, nagdadakkel.
Yun, malat tayo, arod.
Si ate mahal.
Nga dati mapog, di mabalin tayo tumapog.
Ele!
Yun. Napay.
Hindi, hindi nagtapos.
Guys, tatapusin ko na yung ano kasi wala na akong space ang cellphone ko. Yung simpleng cellphone ko.
Parang ako lang.
Hindi te, sa ano?
Hmm.
Din? Sa ano, balik.
Okay, guys.
Bukas.
Thanks for watching.
Ele!
Babu.
Okay.
Ele!